Sherkan.
Sharkan.
Oo.
Matagal ka na dito sa Dubai?
Uh, walo taon.
Ba't marunong ka magtagalog?
Siyempre kabayan, may puso ako. Dati kaibigan ako tomboy. Isang taon kapitbahay ako siya. Isa bahay, dalawa kwarto.
Ah.
Isa kwarto ako, isa kwarto siya.
Ah.
Iba-iba kwarto, kusina kubita tayo. Pakistani pakain salo-salo, hati-hati. Lahat na lahat na ko, dinala ko, prutas, gulay, manok, isda, kambing, tupa, baka.
Ah, kumakain ka na baboy.
Baboy, baboy bawal, wala pwede, Muslim ako. Mm-mm.
<laughs> Nagkag...
Taga sa, taga sa Pilipinas?
Sa Leyte.
Leyte?
Mm.
O bakit maputi na ang balat mo? Maganda ka siguro, lula lulo mo Spanish. Tama?
<laughs> Hindi.
Ah, ganon. May sawa ka?
Well, may boyfriend.
Amo, kasantahan mo?
Mm, ikaw?
Ah, may, ako, binata ako.
Binata, bakit?
Hi- hiwalay ako.
Bakit?
Basta dati uh, asawa ako, ganon, hiwalay.
Ah, hiwalay.
Araw-araw lagi, ay ko ganon.
Mag-girlfriend ka na Pilipina.
Sino ako?
Mm.
Maghanap ako pe- pero wala ako swerte.
Ay, nako kuya.
Araw-araw lagi maghanap ako. Ito daw buong mundo gusto ko kabayan, babae.
<laughs>
Maganda mo bang madamis malinis. Araw-araw naligo tatlo bisis. Kilikili mabango.
Oh my gosh, kuya.
Hindi para pana, mabaho kilikili pana, ayoko. Hindi naliligo.